Para po sa mga nangungunang balita ngayong umaga, makakasama natin si Joel Reyes. Good morning, Joel.
Happy Easter, Susan. Good morning sa ating mga kakapit kabalitaan ngayong Lunes ng umagang ito.
Tapos na ang pinakahihintay-hintay natin Holy Week. Ito na po, simula na tayo.
<laughs> Oo na.
Back to normal po ang ating buhay.
Back to work.
Ngayon po ang unang araw ng pasok ng karamihan matapos ang Holy Week break. Kaya naman balik Maynila na ang karamihan sa mga umuwi at namasyal sa mga probinsya nitong Semana Santa. Inaasahan ngang mapuno na ng mga nagbabalik Maynila ang mga terminal ngayong araw. Asahan na rin ang pagsisikip ng daloy ng trapiko lalo na sa South at North Luzon Expressway.
Pero ang ilan naman sa ating mga kababayan, ngayon pa lang po magbabakasyon. Ayaw kasi nilang sumabay sa pagdagsaho ng mga tao sa pasyalan noong nakaraang linggo. Meron din piniling manatili muna sa mga probinsya para hindi ho maipit ho sa dami ng mga taong pabalik ho dito po sa Maynila. Ito ang sabi nila.
Ayaw na namin nakisabay sa mga pauwi. Masyadong maraming pasahero.
Ngayon ko inabail yung vacation ko. Pero nung Holy Week, pinapasok pa ako ng boss.
Sa bahay lang po kami ng Holy Week.
Bakit, ma'am, hindi mo piniling sumabay sa bakasyon ng mga nitong Holy Week?
Ang dami pong tao eh.
Pasahero po nasa probinsya na po lahat. Kaya po ngayon, madala nga po, unang-una sa probinsya lahat, pabalik na po sila lahat.
Please keep your cool. Be informed so that you could plan for a better way back home.
So where or what? <laughs> Way back home, ayan.
<laughs>
Hindi, tama naman yung iba na Joel, na hindi muna kayo sumabay.
Huwag na sumabay. Huwag na muna sumabay. Oh.
Alam niyo, lalo na kung pupunta ko kayo sa mga resort ngayong panahon na to. Ito, this is the right time. Kasi yung makapal na tao, nakauwi na, mae-enjoy nyo na yung resort.
Yes, oh.
Eh, yung iba nga dyan, eh, halimbawa sa Boracay, parang wala ka ng space para maligo.
Sobrang dami. Sa sobrang dami, hindi na mahulugang karayom, kumbaga.
Sa sobrang dami, ganyan. Oh. So, tama ho yung desisyon nyo. Huwag ho kayo mag-guilty.
Huwag sumabay. Huwag sumabay.
Tama po yan.